Good morning guys! So sa ngayon, nandito ako ngayon sa garden para mag-harvest ng pechay. Dahil gusto ko mag-ginisa. As in pure pechay lang siya guys. So let's go!
Okay, at ito na nga guys. Start na tayo mag-harvest ng ating pechay. So, tuloy lang guys sa ating pag-harvest. Nakakatuwa lang guys kasi ang lalaki talaga niya. Hindi ko nga akalain na lalaki siya ng ganito, kalalaki. Dahil first time lang kasing matamnan nung lupa simula nung mabakante ito. Pinaglagyan kasi namin ito guys ng mga kambing. Kaya siguro yung mga waste na na-decompose. So yun ang nagpataba sa lupa. Kaya lumaki ng ganito yung itinanim namin mga pechay guys. Okay, start na tayo guys mag-isa. So lagyan natin mantika. And then pag uminit na, lagyan ng bawang, sibuyas. Yan. Antayin natin na mag light brown ng konti. Tapos ilagay na yung sardinas. Halu-haluin. Huwag masyado para huwag madurog naman yung ating sardinas. Tapos yung lata ng sardinas guys, nilagyan ko ng tubig para yun, pandagdag ko rin ng sabaw para may lasa yung sabaw natin. So, ilagay na natin yung pechay na ginayat. Actually, ang dami niyan guys. Pero nung maluto, konti na lang. Kasi nag-shrink na siya. Ayan, halu-haluin para pantay na maluto yung ating pechay. Dahan-dahan lang sa paghalo para huwag madurog yung ating isdang sardinas. Okay, to taste, lagyan natin ng asin. Haluin para ma-dissolve. And then, nilagyan ko yan guys ng paminta. Yung durog na paminta. Para ma-lessen yung lansa ng ating sardinas. Tapos, taste. Pag medyo kulang pa yung alat niya, konting asin. Actually guys, hindi ako masyado naglalagay ng vetsin. Okay, so ito na guys yung ating ginisang pechay sa sardinas. At maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood. Maraming salamat. God bless everyone and bye-bye time.